Ayun yung bungkaga nga ako may nila.
Di lagi mo mag-away, dili magdanghag.
Ay pagpungkag ha.
Kay maigo ng inyong kuan.
Eh! Okay.
Agtang sa kabelya.
Hangin na. Hangin.
Basin mahimo mo og lechon.
Ay, so,
<laughs> Lechon belly. Taga sa sa ka barracks, oh, di ba? Ay lagayan man lag mga materials. Kini sad usa pod.
Nami kami yana.
So, oh my God.
Kami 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 yana.
Pretty little baby, hoy hoy.
Ito tayo na.
Pretty little baby, hoy hoy.
Ito po tayo na. Di na bitaw nimo si Mylan.
Alaina ninyo guys, uy.
Ako Ako.
Saba kayo mo diha.
Ako.
Oh my God.
Si Tide.
So ang mga bata guys, so dinhi lang anay sila sa gilid magdula kay nami mikusog na ang ulan.
Ah! Apel! Ang si Kuan, si Pia. Ang apel. Apel, oy.
Hmm?
Ay, ato na mami ka si.
So
Ha? Kita rami. Ay, ay.
na sila oh.
Ay. S, S, S.
O, diba? Nagduwa sila yota, tubig.
Nadaghan ng akong cake. Okay, kino mo na kami na may.
Bengkay! Bing!
Ayaw sa ko ha.
Ay, si Bengkay guys, may silong kay ulan.
Ala,
Nagapos ra ba si Bengkay guys? Pero nakaabot gapon niya P C sa payag kaya nakasilong gihapon siya.
na.
Bing! Bengkay! Ah. Hala, pagbasa-basa mo da guys. Kasabaan gid mo ron.
Ah.
Ayaw lagi mo pagdanghag diha, bi. Mimi, ayaw pa uwanday. Dadang, ayaw pa uwandang. Dali mo nga re. Gis ang mga iro ba kay ito astong nga.
Aligo na sila og wani nang.
Nagpauwan. Giinitan tingali. <laughs> Nagpauwan man mo guys, uy. Mimi, wayway ulan. Dali mo nga re.
Hmm.
Na nagpauwan namin na yung mga ero ani. Ngano man.
Ano man nagkain? Nani nang hapit na
Gialimutan mo guys.
Oh.
Oh. <laughs> Sige, maglaro lang kayo dyan habang mga bata pa kayo.
Ang bata. Ay, baby.
Maglaro.
Baby, baby.
Maglaro ng maglaro habang bata pa. Habang bata pa. Ayan si Wayway guys, nagpaulan.
Bata. Tubo.
Oh my God, why? Bakit mo nagawa yan?
Balik
Why? At si Mimi naman guys ay papunta na siya.
Uy,
Ayan siya.
Maangas yarn. <laughs> Mime, basa na ka, day. Bala ka, day. nine two. Ay. Uy, nabasa na tayo, guys. Ay, si Mimi, oh, nagpaulan lang. Astig ka, girl.
Uh-oh.
Astig ka, girl. Oh my God.
Uh-oh. Ako'y pilipisilip.
Ah.